Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang konsepto ng Law of Attraction ay naging popular bilang isang paraan upang makamit ang personal at propesyonal na mga layunin. Ito ay batay sa paniniwala na ang ating mga kaisipan at enerhiya ay may kakayahang akitin ang mga kaganapan, sitwasyon, at mga tao na makakatulong sa atin na makamit ang ating mga pangarap. Sa konteksto ng paghahanap ng trabaho, ito ay nangangahulugan na ang pagiging positibo at tiyak sa ating mga layunin ay maaaring magdala sa atin ng mas malapit sa pagkakaroon ng trabahong ating ninanais. Ang paggamit ng Law of Attraction sa paghahanap ng trabaho ay hindi lamang tungkol sa pag-iisip ng positibo, ito ay tungkol din sa paglikha ng isang malinaw na larawan ng iyong hinaharap at paggawa ng mga hakbang patungo doon. Sa pamamagitan ng pagtuon sa kung ano ang gusto mo at pagpapanatili ng isang positibong pananaw, maaari mong buksan ang iyong sarili sa mga oportunidad na hindi mo maaaring napansin kung hindi. Ang Law of Attraction ay simpleng nagsasabi na tulad na umaakit ng katulad, ito ay nangangahulugang ang positibong enerhiya at kaisipan ay aakit ng positibong resulta, habang ang negatibong enerhiya, habang ang negatibong enerhiya ay magdudulot ng hindi kanais-nais na mga kinalabasan. Sa konteksto ng career, ito ay nangangahulugan na kung ikaw ay patuloy na nag-aalala at nagdududa sa iyong kakayahang makahanap ng iyong pangarap na trabaho, maaari mong hindi sinasadyang itulak ang mga oportunidad palayo sa iyo. Sa kabilang banda, kung ikaw ay magtatakda ng positibong kaisipan at enerhiya patungo sa iyong job search, ikaw ay mas malamang na makakita ng mga oportunidad, makilala ang mga tamang tao, at makamit ang mga sitwasyon na magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga career goals. Ang pag-unawa at pag-a-apply ng mga prinsipyong ito ay maaaring magbukas ng bagong landas patungo sa pagkakaroon ng trabahong iyong inaasam.
Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay susi sa paggamit ng Law of Attraction. Hindi sapat na sabihin mo lang na gusto mo ng isang magandang trabaho. Kailangan mong maging tiyak sa klase ng trabaho, ang industriya, ang lokasyon, maging ang iyong nais na sahod. Ang pagiging tiyak ay nagbibigay daan sa universo na malaman ang eksaktong nais mo at sa gayon, mas madali itong maakit ang mga oportunidad na akma sa iyong mga kahilingan. Ang pagtatakda ng malinaw na mga layunin ay nagbibigay din ng direksyon sa iyong job search, pinapaliit ang pag-aaksaya ng oras sa mga oportunidad na hindi umaayon sa iyong pangarap na career path. Kapag natukoy mo na ang iyong mga layunin, isulat ang mga ito. Ang aktong ito ay hindi lamang nagpapatibay sa iyong mga intensyon, kundi nagbibigay din ng isang pisikal na representasyon ng iyong mga pangarap na maaari mong balik-balikan. Ang pag-review sa iyong mga layunin araw-araw ay maaaring mag-udyok sa iyo na manatiling nakatuon at motivated, at nagpapaalala sa iyo ng dahilan kung bakit ka nagsusumikap. Ang positibong pag-iisip ay hindi lamang tungkol sa pagiging masaya o optimistiko sa lahat ng oras. Ito ay tungkol sa pagtutuon sa mga positibong aspeto ng iyong paghahanap ng trabaho at pagtitiwala sa iyong kakayahan na makamit ang iyong mga layunin. Ito ay nangangahulugang pagpapalit ng mga negatibong kaisipan na tulad ng hindi ako makakahanap ng trabaho sa mas positibong pahayag na ako ay nasa proseso ng paghahanap ng aking pangarap na trabaho. Ang pagpapanatili ng positibong mindset ay makakatulong sa iyo na manatiling bukas sa mga bagong ideya at oportunidad at mas mahusay na haharapin ang mga pagkabigo o setbacks. Ang bukod dito, ang pagiging positibo ay nakakahawa. Kapag ikaw ay nagpapakita ng positibong enerhiya sa iyong mga pakikipag-ugnayan, mas malamang na maakit mo ang mga tao na handang tumulong at suportahan ka sa iyong paghahanap. Ang pagpapalakas ng positibong pag-iisip ay isang mahalagang hakbang sa paglikha ng isang kapaligiran kung saan ang Law of Attraction ay maaaring gumana ng maayos para sa iyo. Ang visualization ay isa sa mga pinakamakapangyarihang teknik sa Law of Attraction. Ang paggugol ng oras araw-araw sa pag-visualize sa iyong sarili na nagtatrabaho sa iyong pangarap na trabaho, nakikisalamuha sa mga kasamahan, at nagtatamasa ng tagumpay sa iyong karera ay maaaring magpatibay sa iyong mga layunin at palakasin ang iyong paniniwala na ito ay posible. Ang prosesong ito ay tumutulong sa pag-align ng iyong subconscious mind sa iyong mga pangarap na nagbibigay daan sa iyo na mas mabilis na maakit ang mga ito sa iyong realidad. Kasabay ng visualization, ang paggamit ng positibong affirmations ay maaaring magpalakas ng iyong kumpiyansa at pananampalataya sa iyong kakayahang makamit ang iyong mga layunin.
Ang pag-ulit ng mga pahayag tulad ng ako ay karapat-dapat at kwalipikado para sa aking pangarap na trabaho. Araw-araw ay nagtatanim ng positibong paniniwala sa iyong isipan at pinapalitan ang anumang mga duda o takot na maaaring mayroon ka. Habang ang positibong pag-iisip at visualization ay mahalaga, mahalaga rin na gumawa ng konkretong mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ito ay nangangahulugang aktibong maghanap ng mga oportunidad sa trabaho, mag-apply at mag-network. Ang bawat aksyon na iyong ginagawa ay dapat na nakatuon sa pagdadala sa iyo ng isang hakbang na mas malapit sa iyong pangarap na trabaho. Ang Law of Attraction ay hindi tungkol sa paghihintay lamang na mangyari ang mga bagay. Ito ay tungkol sa paggawa ng mga kondisyon kung saan ang mga bagay na gusto mo ay maaaring lumapit sa iyo. Ang pagiging proaktibo sa iyong job search ay nagpapakita ng universo na ikaw ay seryoso sa iyong mga layunin at handang magtrabaho para sa kanila. Kasabay nito, maging bukas sa pagtanggap ng tulong at gabay mula sa iba, dahil ang Law of Attraction ay madalas na gumagana sa pamamagitan ng mga tao at koneksyon na dumarating sa ating buhay upang tulungan tayo sa ating paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito at pagpapanatili ng isang positibong outlook, maaari mong gamitin ang Law of Attraction upang makatulong sa iyo na makamit ang iyong pangarap na trabaho. Ang susi ay sa patuloy na paniniwala, pag-visualize, at pagkilos patungo sa iyong mga layunin habang pinapalakas ang positibong enerhiya sa paligid mo. Sa pagtatapos ng ating talakayan tungkol sa kung paano gamitin ang Law of Attraction para makamit ang iyong pangarap na trabaho, umaasa kami na kayo ay nakakuha ng mahalagang kaalaman at inspirasyon upang simulan ang inyong paglalakbay patungo sa career success. Tandaan, ang bawat isa sa inyo ay may kapangyarihan na baguhin ang inyong buhay sa pamamagitan ng positibong pag-iisip, malinaw na pagtatakda ng layunin, at aktibong pagkilos. Ang universo ay handang magbigay ng suporta sa mga taong bukas at handang tanggapin ang mga pagkakataon. Hinihikayat namin kayong panatilihing buhay ang inyong mga pangarap at huwag mawalan ng pag-asa kahit na sa harap ng mga hamon. Ang Law of Attraction ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring magdala sa inyo ng mas malapit sa inyong mga layunin. Ngunit ito ay nangangailangan ng pasensya, dedikasyon, at positibong aksyon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nais pang matuto at ma-inspire tungkol sa Law of Attraction at iba pang mga paraan para sa personal at profesional na pag-unlad, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel.
Sa pamamagitan ng pag-subscribe, siguradong hindi kayo mahuhuli sa aming mga bagong videos na puno ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon at inspirasyon. Muli, maraming salamat sa panonood. Tandaan, kayo ang lumilikha ng inyong kapalaran. Kaya't simulan na ang paggamit ng Law of Attraction ngayon at gawin ang unang hakbang patungo sa pagkamit ng inyong pangarap na trabaho. Hanggang sa muli, manatiling positibo at patuloy na maghangad ng mga magagandang bagay sa inyong buhay. Maraming salamat.
Araling Pilipino, malupit yan, likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.